Busit na yan. Ngayon ko pa lang nakita to. 3 days ago na. <laughs> Ikaw, ngayon ko lang nakita. Ngayon ko lang nakita yun. 3 days ago na. Hintay mo.
Ali, tulog ka eh.
Hintay mo. Tignan mo ipopost ko. Wala ka pa dun. Si Kuya Louie muna. Tignan mo.
Gaganti na.
Opo. Gaganti ko. Grabe ginawa niya sa akin ah. <laughs> Grabe. Hindi, hindi paghihiganti ko. <laughs> Ipapanood ako sa'yo. Ipapanood ako sa'yo.
Ano ba yan?
Ha?
Ano yan?
Alam mo kung ano to?
Da't mawala yung sakit na ipin ko dyan ah.
Kakakita ko lang nito.
Ano yan?
Tawa. Ayan o. <laughs> Kakita ko lang yan o. <laughs> Kakita ko lang yan.
Angas na.
Tingnan mo ipopost ko mamaya.
Ha?
<laughs> Tingnan mo. <laughs> Kayong dalawa. <laughs> Ayan o. Tignan niyo ipopost ko mamaya.
Sakit ng ipin ko, wag. Wag mo i-post.
Tignan mo. Tignan mo ha.
Takot ako dyan ah.
Ha?
Takot ako dyan.
Hindi, tignan mo. Ah, ako pa ya.
Sige.
Ako pa talaga ya.
Sige.
<laughs>